Bakit nga ba laging may bagyo sa Pilipinas? I-explain ko sa inyo kung bakit, step by step. Unang-una, ang Pilipinas ay nasa Pacific Typhoon Belt, isang rehiyon kung saan madalas mabuo ang mga bagyo. Napapalibutan tayo ng mainit na tubig mula sa Karagatang Pasipiko na nagbibigay enerhiya sa mga bagyo. Pangalawa, ang tubig sa paligid ng Pilipinas, lalo na sa Kanlurang Pasipiko, ay may mataas na temperatura. Ang mainit na tubig ay nagdudulot ng mas maraming singaw na nagsisilbing enerhiya para sa bagyo. Pangatlo, ang Pilipinas ay nasa Intertropical Convergence Zone, I T C Z. Ito ay isang rehiyon malapit sa ekwador kung saan nagtatagpo ang hangin mula sa hilagang silangan at timog silangan. Nagdudulot ito ng malalaking ulap at ulan na maaaring maging tropical depression at posibleng maging bagyo. Pang-apat, ang geography ng Pilipinas. Bilang isang archipelago na may mahigit seven thousand isla, mahirap humina ang hangin bago ito tumama sa lupa. Ang open sea ay nagbibigay daan para sa bagyo na mag-intensify bago ito tumama. Panghuli, ang pagbabago ng klima. Ang global warming ay nagdudulot ng mas mainit na temperatura sa karagatan na nagpapalakas at nagpapadalas ng mga bagyo. Dahil dito, mahalagang palaging maging handa sa panahon ng bagyo. Ang pagkakaroon ng kaalaman at paghahanda ay makakatulong sa ating lahat na maging ligtas. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang videos. Kwa.